Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay araw-araw, na siyang bumubuhay sa atin araw-araw. Nais ko po tayo manalangin saglit para sa ating pagbubulay-bulayan, pag-aaral ng salita ng Diyos, para tayo patuloy na lumago, tumatag, at mamunga sa ating Panginoong Diyos. Panginoon, marami po salamat, aming Ama, sapagkat Ikaw po ang aming Diyos na patuloy nagtuturo sa amin ng mga kapahayagan mo, upang kami patuloy na mabago, maging kawangis ng aming Panginoong Kristo, kami ay lumago at kami ay tumatag at mamunga sa kapanahunan na siyang kalooban mo sa aming mga buhay. Pagpalain mo po ang aming pakikinig at pag-aaral ng salita mo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Kristo. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking pong babahagi sa araw na ito ay nasa Zechariah chapter 7 verse 9. Ang sabi po sa New Living Translation, "This is what the Lord of Heaven's armies says. Judge fairly and show mercy and kindness to one another." Ang title po na binigay sa atin ng Panginoon is Kindness to One Another or kabaitan sa bawat isa. Alam niyo po, ang kindness po is one of the fruits of the Holy Spirit. At ito po ay ginagamit ng Panginoon para po ang mga Kristiyano ay patuloy na mabago mula sa masamang ugali, ay maging mabait ang ugali. Kasi ang kabaitan po, yan po ay nagwiwin ng souls. Yan po ay nagwiwin ng mga tao. Kasi sa isang tanong, sino bang gusto mo makasama araw-araw? Yung taong hindi mabait o yung taong mabait? Eh hindi ba? Kapag ang kasama mo sa buhay ay mabait, naku, ang sarap pong kasama araw-araw. Ang sarap pakisamahan, ang sarap samahan, di ba po? Sa anumang relasyon, pagiging kaibigan, kaklase, kasama sa trabaho, di ba? Lalo na kapag asawa, mga anak, mga magulang, mga relatives, di ba po? Maging sa mga ibang bansa, di ba? Ang Pilipino nga daw po ay meron tayong kindness trait or values, eh. Kaya gustong-gusto ho tayo ng mga Taga-ibang bansa. Actually, buong mundo gustong-gusto ang mga Pilipino kasi ang babait ng mga Pilipino. Di ba po? At yan po ay isa sa nagiging attraction, okay, natin bilang isang bansa. Okay? At nakikita naman yan sa ating mga gawa kasi talaga tayo ho ay matulungin dahil ang taong mabait ay talagang tumutulong, nagmamalasakit, di ba? At talagang tayo po ay nagmamahal sa ating kapwa. Kaya nga po, ito po ay nais ng Panginoon ating pong mapag-aralan at may sa pamuhay. Kasi ang taong mabait, ano sabi ron, nagiging fair siya. Okay, hindi ho siya bias. Hindi rin ho siya yung mga nagtatangi, no? He and she is have a judge fairly and show mercy. Nagpapakita ho siya ng kahabagan at kaawaan sa mga tao. At ito po ay nais ng Panginoon na maging fair tayo sa lahat ng tao at magkaroon tayo o magpakita tayo ng kahabagan sa kanila. Bakit kaya? Kasi lahat ng tao nagkakasala. Lahat ng tao nagkakamali. Hindi lalo na kapag kamag-anak natin, mahal natin sa buhay, itatakwil mo ba yan? Eh, ikaw nga, tayo rin nagkakamali, di ba? So, imbis na husgahan, sirain at siraan, ano pa, idiin, o ano pa, wasakin, ay ano natin siya, kahabagan natin siya. Kasi wala naman taong gustong magkasala. Lahat ng tao gustong pumunta sa langit. Ang problema, hindi nila alam papunta daan sa langit. So sa kabaitan natin, mapapakita sa kanila na binigay sa atin ng Panginoon Kristo, nung siya'y tinanggap natin, muling tinanggap natin sa ating puso na bago ugali natin. Dati ho, tayo ay walang malasakit, walang pakialam, bahala kayo dyan. Pero dahil ang kabaitan ng Diyos, the kindness of God, ay binigay po sa ating mga puso, na-apply natin sa mga tao yan. At yan po ay hindi mahirap i-apply sa mga Pilipino kasi Pilipino loves to help. Okay? Nagmamalasakit tayo talaga kasi mahal natin ang ating kapwa. Kaaway nga natin, eh. Minsan pag kailangan dalhin sa ospital, tayo pa nagdadala, di ba? Nangingibabaw yung kabaitan ng mga Pilipino. Eh di lalo na kapag ang Pilipino ito ay tunay na Kristiyano na, tinanggap niya na si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas ng kanyang buhay. Kasi ang sabi sa Biblia, ang sino man na kay Kristo ay siya ng bago ng nilalang, wala nang dating buhay, siya ay bago na. Ang taong mabait ay hindi nagiging sakim o makasarili. Ang taong mabait ay nagmamalasakit sa iba, sa kanyang kapwa. So nasusunod natin yung love your neighbors as yourself. Sino nagturo yan? O nagturo niyan? Ang ating Panginoong Diyos. Amen po ba? Ang isa po sa classic example nito ay nandun po sa 2 Samuel chapter 9 verse 1 to 13. Kukwento ko na lang po. Ito po yung isang bata na polio na ang pangalan po ay si Mephibosheth. Siya po ay anak ni Jonathan.
Si Jonathan po ay best friend ni David. Nung panahon na si David nang naging hari, pumalit na siya kay Haring Saul, na si Haring Saul naman ay anak, ay or rather tatay ni Jonathan. So apo niya to si Mephibosheth. So nung nasa paghahari ni si David, at tinanong niya, meron ba bang natirang mula sa lahi at angkan ni Haring Saul? Natakot yung mga sundalo, nako patay si Haring David, dire-rest back na. Gagantihan na. Siya na yung hari, papatayin niya lahat ng lahi ni Saul. Kasi pinagmalupitan siya, di ba? Kasi kinainggitan nga si David, di ba? At talagang gusto siyang patayin dahil sa selos o sa inggit, di ba? Pero dahil si David, ang puso niya ay nasa Diyos. Tinawag siyang a man after own God heart. Nagulat yung mga tao at mga sundalo. Kasi pinahanap niya ang bata, sabi ng sundalo, meron pa po yung anak ni Jonathan, apo ho yun ni Haring Saul. Di ba? So, lumpo pa yun, polio. So, yung bata ay handa nang mamatay yon. Kung ano man ang gawin sa kanya, bitbitin siya ng malalaking mga sundalo ni David nung araw na yon, o nung panahon na yon. Pero alam niyo po, ginawa ng Panginoon. Dahil sa kabaitan, okay, ng Haring David, na kung saan ito po ay galing sa Diyos. Tayo po hindi tayo magiging mabait kung wala ho ang Diyos. Tandaan niyo. Okay? Sapagkat ang mga tao po, kapag walang Diyos ay nagiging masama. Pag malayo sa Diyos ay talagang nakakagawa ng masama. Kaya kailangan tayong bumalik, lumapit. Kasi walang taong gustong maging masama at pumunta sa impyerno. Lahat ng tao ay gustong maging mapabuti, maging mabait para makapunta sa langit. Pero di ba sabi ng Panginoon, para hindi masayang yan, tanggapin si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas. Okay, hindi tayo naging mabuti sa ating sarili, hindi tayo naging mabait sa ating sarili, kundi galing lang sa Diyos. Nare-reflect yan sa atin. Bakit ang tao na yan mabait? Bakit ang tao na yan ay may malasakit? Bakit ang tao na yan mapagmahal sa kanyang kapwa, maging sa kanyang kaaway, nagpapatawad siya? Kasi ang Diyos ay nasa kanya. So, ganun ang nangyari kay David. Kaya anong nangyari? Pinatawag po ang batang ito. At sabi diyan, ang title nga po rito, ang kagandahang loob ni David o ang kabaitan ni David. Sinama niya ho yun sa long table. Inampon niya ho yun, yung lumpo na bata na yun. Alam niyo po bakit? Kasi si Jonathan naging mabait din kay David. Si Jonathan ay naging kababata ni David at tuwing mag-uutos yung ama niya na si Haring Saul sa selos, sa galit kay David, siya ang nagko-cover kay David. David, may death threat ka mula kay Haring Saul. Tinatago niya yun. At dahil sa kabaitan niya, nagkaroon sila ng covenant of friendship. Covenant to take care for one another. Okay? At covenant na maging mabait sa isa't isa, kung sino man ang matira.
Di ba po? Eh, namatay si Jonathan kasama ng kanyang tatay doon sa labanan. Di ba po? Buti na lang, si David ay mayroong pusong mabait at binawian niya ng kagandahang loob at kabaitan yung natirang lahi ni Haring Saul, na kung saan ay binigyan niya ng mabuting pakikitungo, pag-aalaga. So kumain ang batang ito sa table. Okay? Kaya mula noon, si Mephibosheth ay kabahagi na sa kaharian during the kingship and leadership of King David. At mula din noon ay naranasan ng mga tao na si David po ay hindi nagkikimkim ng galit. At talaga napakabait ng ating hari. Yan. Kaya umasenso po at umunlad po yung panahon na yon under po ng pamumuno ni Haring David. At bakit nangyari yon? Kasi yun po ay nilagay ng Panginoong Diyos sa puso ni David. Ganon din po tayo ngayon. I mean, we are David generation. Sabi nga, we are modern, ayan, na David, di ba? Na mayroong kagandahang loob, may kabutihang loob. Sabi nga, kindness is affection, no? Nakakahawa yan. Nakaka-influence yan. Okay? Ang taong mga mababait. At yan po ay dapat nasa mga Kristiyano. Okay? Hindi bagay sa isang Kristiyano, tinanggap si Jesus, tapos salbahe pa din. Hindi po yun totoong Kristiyano. Totoong Kristiyano nababago mula sa pagiging masama, nagiging mabuti, mula sa pagiging salbahe ay nagiging mabait. Kaya nga nagkakaroon na tayo ng no judgmental, okay? Tinitignan natin ang bawat isa na pantay-pantay, okay? Sa harapan ng Diyos, mahal ng Diyos ang lahat ng tao, at yan ay nais ng Diyos na iligtas. At ano man ang kasalanan niya, nahahabag at naawa tayo sa Kanya. So tinutulungan natin makarecover, makabalik, ma-restore. Kaya nga sa ating church, di ba? Care, di ba? Christ always restore everyone. Amen. At dito po, kapag ito po ay nasa sa pamuhay natin, madadaig natin yung masama. Naalala niyo yung Romans chapter 12, verse 21. Okay? Wag kayong padaig sa masama. Bagkus daigin niyo ng kabutihan, ng kabaitan ang masamang ginagawa sa inyo. So, ma-apply na natin. Nung panahon ni Jesus, sabi niya, love your enemies. Di ba? And feed them. Forgive them. Biro mo yun. Mahalin mo kaaway mo, pakainin mo, at patawarin mo. Hindi natin kayang gawin yan pag wala ho tayong kindness in our heart. Amen. Pero dahil sa tulong ng Panginoong Diyos, binibigay po sa atin yan ng Panginoon. At alam niyo po ba, dahil sa kabaitan ng Diyos, ang mga tao ho ay nagsisisi. Sa Romans chapter 2, verse 4, ito na po sa Roma na, sabi rito, o baka naman gusto mo pang hamakin ng Diyos dahil sa siya'y napakabait. Yan, di ba? Mapagpigil at mapagpaumanhin. Hindi mo ba alam na napakabuti ng Diyos? Hindi, sabi rito, Kaya binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi at tumalikod sa kasalanan. So the kindness of the Lord will lead us to repentance. Kaya may kanta niyan eh, "Your kindness, ayan, lead me to repentance." Ayan, di ba? Kaya mga tao, kahit gaano kasama, kahit anong nagawang mali, nakakabalik sa Diyos. Dahil inisip nila, mabait naman ng Diyos. At siya'y tatanggapin sa kabila ng kanyang pagkukulang. Okay? Iba po naman yung umaabuso sa kabaitan ng Diyos, ha? Iba po yun. Kasi dapat pag alam mong pinatawad ka na, humingi ka na ng tulong na mabago ka na. Para tuloy-tuloy ang pagbabago, tuloy-tuloy ang kabaitan na nararanasan mo sa Diyos at pinaparanas mo naman sa ibang tao. Kaya nga po ang sabi rin ng Colossians chapter 3, may sinasabi po rito at nais ko pong ibahagi po sa inyo dito. Pagdating sa Colossians chapter 3, verse 12 to 15, pakinggan niyo po maigi. Kaya nga dahil kayo'y hinirang ng Diyos, minamahal niya at pinili para sa Kanya, dapat kayong maging mahabagin, mabait, mapagpakumbaba, mahinahon, mapagtiis, mapagpasensya kayo sa isa't isa, mapagpatawad kayo. Kung may hinanakit kayo kanino man, magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. At higit sa lahat, magmahalan kayo sapagkat ang pag-ibig ang buklod ng ganap ng pagkakaisa. Paghariin niyo sa inyong puso ang kapayapaan kaloob ni Kristo, sapagkat iyan ang dahilan kung bakit kayo tinawag sa isang katawan. Magpasalamat kayong lagi. Kita niyo ho yung kabaitan, ang dami ng binunga. Okay? Ang taong mabait ay makikita natin ang kanyang ugaling mahabagin, humbleness, mapagpakumbaba. Okay? Nagpapasensya siya. Kung kinakailangan may pagtiisan, at higit sa kung kinakailangan may patawarin, at kung kinakailangan may mahalin at tanggapin, parang patuloy na kapayapaan. Ayan na, sa buong sambayanan, sa buong komunidad, di ba? Sa buong kumpanya, sa buong pamilya, maging sa buong bansa, di ba? Ang ating bansa ay magkakaroon ng tunay na kapayapaan. Sapagkat sabi ng Panginoon, diyan kayo tinawag. Nang sa ganun, mag-aapaw pasasalamat sa Panginoon. Amen. Kaya nga po, napaka-importante na ma-apply po natin sa buhay natin ito ang kabaitan ng Diyos sa bawat isa sa atin. I-apply natin. That's why we apply the kindness to one another. At marami po tayong mawiwin, madadala natin sa Panginoon. Tandaan niyo ho, nagiging magnet ho yan. Nagiging testimony ho yan. Okay? Nagiging power po yan sa mga tao na nababahagi na natin ng kabaitan ng Diyos. Amen. Purihin po ang ating Diyos na buhay. Nawa po ito po ay ating pong tinanggap para patuloy tayong, tandaan nyo ha, Lumago, tumatag, at mamunga. Amen. At ang bungang ito ang makikita sa ating mga buhay. Ang mga Kristiyano po ay mababait. Amen. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming maraming po salamat sapagkat kami po ay patuloy mo, Panginoon, na pinapalago sa aming buhay espiritual, na kami po ay maging mabait sa bawat isa upang makilala ka ng lahat, Panginoon, sa pamamagitan ng kabaitan mo sa aming buhay at kabaitan namin sa ibang tao. Lord, ang mga taong ito, Lord God, ay hahanapin ka at kikilalanin ka, Panginoon. Salamat po sapagkat ito po ay binabasbas mo sa amin, sinasalin mo sa amin, tinuturo mo sa amin para maisapamuhay namin. Salamat po, Panginoon, sapagkat ito ang nais mo mangyari sa aming buhay, sa aming bahay, at sa aming bayan. Pagpalain mo po, Panginoon, ang kagalingan, ang humihingi ng kagalingan na nasa banig ng karamdaman, yung mga nasa ospital, at ganun din po, Panginoon, yung nangangailangan po ng kalakasan sa mga nanghihina, ng pananampalataya. Panginoon, palakasin mo ang pananampalataya, at Panginoon, patuloy mo po, Lord, na provide, Lord God. Sabi mo po, ang lahat ng aming pangangailangan, you are the provider of all our needs because you are a God who is very kind to us. Thank you, Lord, for your faithfulness. Thank you, Lord, for your loving kindness. And this is we pray in Jesus' name. And everybody say, Amen and Amen. Maraming maraming po salamat. Patuloy po tayo magpalago sa ating Panginoong Diyos. Bukas po uli.